Grupo ng mga manggagawa sa CALABARZON umalma sa bagong inilabas na wage order na 35 pesos hanggang 50 pesos na aumento sa sahod. Grupo inihirit na ipako na sa 750 pesos ang minimum wage sa lahat ng uri ng manggagawa. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul?
Ivy, dismayado nga yung grupo ng mga manggagawa sa CALABARZON Region sa kalalabas lamang na wage order. Kaya naman wala silang sinayang na sandali na makapaghain muli ng petisyon sa wage board. Kung hindi raw pagsasangla ng ATM, pangungutang sa katrabaho at kakilala ang ginagawa ng 51 anyos na inang si Jessica. Aminadong hindi sumasapat ang kita niya bilang production operator sa isang manufacturing company sa Cavite. Sa 20 taon sa kumpanya, inaabangan niya raw parati ang aumento sa sahod na inaatas ng pamahalaan.
Sunod-sunod na po na pagtaas ng bilihin. Tapos sa aming pang-araw-araw na pangangailangan, hindi na namin alam kung saan kami kukuha ng pang-araw-araw na pambili namin ng pangangailangan.
Kaya dismayado siya sa umano'y kakarampot na umentong 35 hanggang 50 pesos na anunsyo base sa wage order number 20 sa CALABARZON Region kamakailan. Insulto raw para sa Federasyon ng mga Manggagawa sa rehiyon ang bagong wage increase.
Tinawag naming inutil at walang silbi itong wage board ng 4A dahil napakababa nung binigay na 50 at 35 pesos.
Gusto nilang ipako na sa 750 pesos ang sahod sa lahat ng uring manggagawa. Naihain na raw nila ito sa Regional Tripartite and Wage Productivity Board o RTWPB sa mga serye ng wage consultations. Hindi raw sapat ang 385 hanggang 520 daily minimum wage, lalo't wala raw humpay ang taas ng presyo ng mga bilihin.
Bakit 750? Upang mailapit ang gap sa sinasabing cost of living na 1,086 sa CALABARZON. Pero ang dagdag na 50 pesos at 35 pesos ay naging cost of dying sapagkat ang 50 pesos na aumento na binigay ng Regional Wage Board ngayon ay kulang pagpambili ng isang kilong bigas.
Inihain ng grupo ang 16 na pahina na Notice and Memorandum of Appeal sa opisina ng RTWPB. Karapatan daw ito ng mga manggagawa at pag-aaralan daw ito ng opisina.
Ay bilateral agreement ang mga uri ng sweldo natin. Kumbaga mag-usap muna si employer at si worker ng kanilang mapagkakasundo ang sweldo, pero yung mapagkakasundo nila hindi bababa sa itinatakda ng batas na minimum.
Sabi ng RTWPB, kung magiging positibo ang pagre-review sa petisyon, posible pa raw na maglabas muli ng panibagong wage order. Okay, Ivy, yung punto rito ng grupo na kapag daw ipinako na sa 750 pesos yung minimum wage ay mawawakasan na raw yung tinatawag nilang local migration o yung pagpunta ng ilang mga taga-probinsya sa Metro Manila para doon magtrabaho. Ivy.
Maraming salamat, Paul Hernandez.